So, ayan mga kamahalan, natapos natin magluto ng sopa. So, driver naman tayo. Muntik na tayong banggain. Oh, di ba? Nakakaloka. Ang bagal nyo, ha? Ayan, kasama ko pa rin si Tita Seni, ang beauty queen ng Team Magat. Ay! Kung magigiba na. Magigiba na ang e-bike. Diyos ko, nakakaloka. Ang bagal naman kasi nitong kasunod natin. Oh.
Sa unahan.
Ay, nasa unahan pala. Oo. Eh, ayun, Diyos ko. Medyo malayo-layo pala yung Barangay sixty-three. Mm-hmm. Ah, tatawid pa sa kabila. So, tatawid pa pala sa kabila. So, doon. Magkita-kita tayo doon, mga kamahalan, sa Barangay sixty-three. Pwede na magpakain ng masarap na sopas. Ayan, buhatin na natin yung sopas. Saan po ka? Dito sa loob?
Dito na lang daw sa labas.
Na lang, no?
Mm.
Yung details nyo. Oo, lakad na kayo.
San Roque Church.
Pero, saan sila? Saan sila? Ikaw ko na bahala rito. Go, go na kayo. So, dito pala tayo magpipigil, mga kamahal. Hi, Kap! Good morning! Ayan, mga aso, ang dami. Ang daming aso. Wala pang tao. Waiting pa tayo. Si Macy, ay! Si Sena, huwag naman ganun. Hindi na ganyan ang pantalon. So, eto na mga kamahal, nagsasandok na si Tita Seni at si Ate Macy. Nasaan si Kap? Ayun si Kap, nasa loob si Kap. At eto yung mga kagawad niya at mga kasama dito sa barangay. Alam sila Tito. Hello po, Nanay! Sopas! Magandang umaga din po.
Ayan.
Kuha po kayo. Ano, ito po. Kaya nyo po, ha, Nanay, mainit ha. Mainit ang sopas.
Okay, thank you.
Thank you din po. Ingat po kayo ha. Bye-bye po. Ayan. Ayan, baby, halika rito. Dali, may sopas tayong masarap na luto ni Tita Seni at ni Ate Macy. Opo.
Thank you.
Oy, kaloob yan ni Konsyal Ken Magat, ha?
Salamat po, Konsehal Ken Magat, tsaka kay Kapitan.
Ayan. Ayan.
Kuha na ako ah.
Opo.
Opo, kuha na po. Nandiyan po yung kutsara.
Po kayo mahiya.
Ay, baby! Oy, si baby.
Hi, baby, sopas. So, ayan. <laughs> Kuha lang po dito, sige. Marami po. Thank you din po. Ayun si Kap, busy-busy. Kap, kaway ka naman dyan. Diyos ko.
Boss, kuha ko yung tatay.
Ay, wala po. Pati si nanay. Isama mo na rin si nanay, si Dico, si Sangko, at si Ditse. <laughs> Uh,
Si Kagawad Lita, wala pang picture.
So, ang sarap niya, no?
Nagigiging shy ka ngayon.
Diba?
<laughs> Halika!
Ayan pa, mapuno pa siya.
Naayos ko na oh, para maganda pag-picture.
Hingi pa kayo, dali, kuha pa kayo ng sopas. Ayan. Ayan. <laughs>
Sabi ko pa ano, dalawa na. Ay, di ba mga ano yung kumain?
Ay, bete, sige, dadalang ko pa.
Sige po.
Kaya mo to, baby?
Ingat lang po kayo, mainit po ah.
Ilan yan, bigay ko lang. Bigay ko lang.
Kaya ni baby yan.
Ah, bigay ko.
Oo, kami po nagluto niyan.
Okay,
Niluto po namin yan sa pagmamahal.
mas masarap ah.
Kaya masarap ho.
Tama. O, kaya, kaya. Pwede bumalik.
Opo, Diyos ko, wag po kayo mahiya.
Meron pa po.
Dami pa.
Basta ano.
Oo. Ayan pa.
Ganito rin kalaki yung ano ko, ng bandera ko. Kaya lang, ano yun,
Tita, kain ka ng sopas.
die cut, ano.
Mm-mm.
Ay, kahit ko tatlo pa sa asawa ko.
Hmm. Andiyan pa si ano? Sa mga pila.
Ano po nakapili?
Dati nandito, pupunta rito.
Ayan sila kuya.
Nakabungad kasi.
Tagil. Tagil.
Ay, si Tito, ang gwapo, oh. Dali, kain ka ng sopas. Opo. Good morning ho. Tita Kutsara, ito, oh. Ah. <laughs>
Ay, mga bata.
Mga bata, dali! O, ayan, may tumatakbo pa. Dali, may lalagyanan sila. O, isa, nakapilo ka ba isa? Pilo ka nga. Ah, dali, mga babies. Come here. Hmm, ayan na, dali, oh. Ay, nakapilo ka. Ba't nakapilo ka? Ganda, ha? Kain, dali, kain ka na.
Baka naglalaro sila.
Taray. Oo.
Hmm? Ano pinapalambot ko? Yes,
Ayan, oh, nak.
Kaya? Kaya mo?
Oh. O, paano hindi kayo mapasok? Lagyan niyo dyan.
Ay, sinigang.
Di mainit? Oh, ang taray, oh. Ang cute.
Hawak maigit, baka mabitawan na.
Ah, kaya paano itong isa?
Ingat. Bye.
Balikan mo na lang.
Ayan, natapos na rin po yung feeding program natin dito kasama si Kap. Ayan, sa Barangay sixty-three. Salamat po. Ayan, salamat po.
Thank you po, Konsihal.
Sila Kagawad.
Thank you po.
Thank you, Kap.
Ayan, sa lahat po ng kagawad dito, lalong-lalo na kay Kap.
Thank you, Konsihal.
Maraming maraming. Ayan, thank you, Doc.
Thank you, Konsihal, sa feeding.
Yes. Thank you din po sa inyo.
Konsihal Magat.
Kung wala kayo, wala kami dito. Ayan, Kagawad, thank you po.
Thank you po.
Ah. Thank you po.
Maraming maraming. Sa ulitin po.
<laughs>
Pupunta ulit ako sa opisina nyo.
Thank you din po. Thank you po. Ayan. Thank you po sa inyo, ha. Kila tita, thank you po. God bless po. Sa susunod po ulit na feeding, mga kamahalan. Mama chup chup.